Magandang araw muli. Ngayon ay ikalawang araw ng ating aralin. Sa araw na ito, magtutuon tayo ng pansin sa mas malalim na pagtatalakay tungkol sa mga impluwensya ng pamilya sa pagbuo ng pananampalataya gamit ang ating module na ito. Ang ating pag-aaral ay nahahati sa apat na mahalagang bahagi. Una, ang impluwensya ng pamilya sa pagbuo ng pananampalataya. Pangalawa, ang paraan ng pagpapahalaga sa impluwensya ng pamilya sa pananampalataya. Pangatlo, pagpapasalamat bilang pagpapatibay ng pananampalataya. Pang-apat, pagpapasalamat bilang gabay sa mabuting pagpapasya. Lahat ng mahalagang impormasyon ay matatagpuan sa ating module. Hinihikayat kayo na magnilay sa bawat bahagi ng ating aralin upang sa mga susunod pang aktibidad ay maipamalas ninyo ang mga natutunan at ito ay maisabuhay sa inyong araw-araw na gawain.